So what is up guys, Kuya Robz Motovlog. Yan, welcome back sa ating channel. So may dumating sa atin na package. So ito yung intercom na binili natin. So dalawa to. So ayan. So dalawa to. Tigisa kami ni Mrs. para sa mga rides natin para hindi kami nagsisigawan. So i-review natin ngayon to kung gaano siya kalakas at kung gaano siya kalinaw. Kung okay ba siya doon sa price na binili natin. So ito guys, Forest Intercom. So tara, try natin.
So ito na guys yung ano natin, yung Forest Intercom at yung helmet ni Mrs. at yung helmet natin. So dito natin sila ilalagay. So nailagay ko na nga pala sila, no. So i-comment nyo dyan sa baba kung gusto nyo kung paano natin sila sinet up sa loob, yung speaker tsaka yung mic niya. So ayan yung mga helmet natin. So napabili kami nito kasi madalas kami nagsisigawan pag may rides. So ito guys yung laman niya. So ito yung Forest Intercom. So ayan guys. So Type C na rin siya. Type C yung charger at yung saksakan nung speaker at mic guys. So ayan. So dito naman yung charger niya. So itatry natin guys kung gaano siya kalinaw doon sa music, no. So ayan. So ayan guys, nailagay na natin yung intercom natin dito sa may helmet. So nakalagay na yan. Linagay na natin yan nung nakaraan pa. So ito yung wire na nasa loob. Sa loob mismo ng helmet guys, nasa loob. So kabilaan may speaker yan. Dito, tsaka dito sa kabila. Tapos yung mic nandito sa may loob. Dito siya nakadikit. So ito yung USB niya na magko-connect sa intercom para makapag-uusap kayo ng OBR mo. So yan, pwede ka rin mag-music, kaso isa lang yung pwede. So ayan, naisalpak na natin. So ito try natin yung music. So kunin muna natin yung cellphone natin. So ito yung cellphone natin guys. So buksan natin yung ano, yung intercom. So press ano lang, long press lang para mabuksan. So ayan, umilaw na siya guys. So ayan. So ngayon naka bluetooth siya. Naka bluetooth lang siya. So ito try natin yung music tapos record na lang natin kung gaano siya kalakas at kung gaano kalinaw. So buksan muna natin yung bluetooth guys.
So ayan, nakakonect na siya. So ito siya. Nakakonect na guys. Doon sa may E1. So may 90% battery tayo. So try natin din doon sa YouTube. So ayan. So try natin ngayon kung gaano siya kalakas. So ayan guys, naka-open na yung ano natin, sounds natin. So papakinggan naman natin sa loob. So ayan guys, naririnig nyo ba kung gaano siya kalinaw? So ayan guys, hindi na tayo mabuboring sa daan kasi may sounds na tayo. At pwede pa tayo mag-usap sa back ride natin. Yun no. So ayun guys, sa intercom naman tayo. Paano mag-connect yung dalawa na to? Kung paano tayo makapag-usap sa ating OBR. So ito lang gagawin natin. May mode to na dalawa, intercom mode at Bluetooth mode. So dito sa letter M na to, ito yung mode. So na kailangan natin i-press. So may magsasalita dyan guys na Bluetooth mode or intercom mode. So try natin pakinggan. Ayun, intercom mode. May isa pa dyan na Bluetooth mode. Ayan, so naka Bluetooth mode siya guys. So paano mag-connect yan? So kailangan lang natin dalhin doon sa intercom mode yung dalawang intercom natin. So ito, tsaka yung isa natin sa isang helmet. So dadalhin natin sa intercom mode. So ayun, nasa intercom mode na siya, yung isa nating intercom. Tapos yung isa naman, so naka Bluetooth mode. So dalhin natin sa intercom mode. Tapos long press ulit, 3 seconds. So ayan, nagpe-pair na silang dalawa guys. So ayan. Halimbawa, hindi pa sila nakapair. So itong ilaw na to, na dalawa na to, is nagbi-blink siya. Pero pag nakapair na yung dalawa, is okay na guys.
Ayan, naka-pairing na sila niyan. So magsasalita lang tayo, maririnig na nung OBR natin. So try natin. So ayan guys, nandun yung isang helmet do sa anak ko. So try natin pagsalitain. Tapos paparinig natin dito sa may helmet guys. So try mo magsalita anak. Sabihin mo hello.
Hello.
Ayan, naririnig nyo ba? Isa pa.
Hello.
So ayan guys.
Hello.
Sabihin mo, Kuya Robz Motovlog.
Quiz Robs Motovlog.
So ayan guys, so naririnig na natin yung OBR natin. So ayun guys, narinig na natin yung boses kung gaano siya kalinaw. So sulit naman yung nabili natin dito sa intercom na to. So ito guys, so kung paano natin ibabalik doon sa Bluetooth para makapag-music. So pipindutin lang ulit natin tong mode na to para pumunta doon sa may Bluetooth at mag-connect sa cellphone. So yun lang guys, ganun lang. So yun guys, kung nagustuhan nyo, comment nyo sa baba kung gusto nyo makuha yung link kung saan ko nabili tong intercom na to sa mga naghahanap ng budget meal na intercom para sa inyong mga rides at para sa inyong mga OBR. So yun lang guys, at maraming salamat sa panonood. Kuya Robz Motovlog, ride safe always.